So ito ngayon yung gagamitin natin mga kapising. Paghanap ng isda. Pagka wala tayong makita dito, sonar, punta tayo doon sa may light boat. Baka sakali may silong yung light boat natin. So sa ngayon, liliba muna kami mga kapising. Ngayon na yung mga tayo pa yan.
Kasalukuyan ng lumiliba at inuna natin yung sonar para magamit natin paghanap ng isda.
So, ibaba na natin yung transducer at mag-umpisa na tayong paghanap buhay. Na, bumababa na. Yan na. Yung madilim na. Kung may kawan man to, lalabas na to. Madilim na. Yung kasama ko ngayon, si Derek. So, madilim tayo mga kapising kasi di tayo pwede magbukas ng ilaw kasi masilaw. Hindi natin makita yung labas, baka maya may masagasa tayong bangka.
From a distance.
The ocean and I say you right.
Ito mga kapising, umpisa na tayo mag-searching. Yan, dahan-dahan lang muna yung takbo natin. Kasi di pa masyadong madilim. Dahan-dahan lang muna. May makita kaya tayo dito ngayon. Hirap na talaga ngayon yung isda. Ganitong buwan, November. Off season na talaga. Actually, dapat nasa Maynila na kami ganitong mga buwan. Ngayon lang to na nandito pa kami. Baka sakali pa. Baka sakaling may mahuli pa. Yung aking pinakagwapong timunil, si Derek. Yung gwardiya niya nito mga kapising hanggang alas 10.
Uwi na tayo.
So, mamaya alas 10, papalitan na naman siya hanggang alas 2 na naman ng madaling araw. Tapos may papalit na naman alas 2 hanggang alas 6 ng umaga. Ako wala akong palitan, magdamag talaga ako ngayon. Sila tatlo yan sila magpalit-palit. Kaya bihira na tayo makagawa ng video kasi puyat tayo lagi. At isa pa, walang mag-edit. Di rin ako marunong mag-edit. Saka walang time mag-edit. At pinaka problema pa sa lahat, wala kaming signal lagi. Bihira lang kami makasignal dito. Kaya kung may video man, di rin may upload. Kaka-upload lang pag makadaan sa signal na malakas. Minsan may signal nga, di naman makapag-upload kasi mahina yung data. Yung pumupula na nakikita nyo, ano yan? Yan yung lupa. Bahura yan. Kaya wala talagang kawan ngayon ah. Kahit mga maninipis, wala man lang tayong makita.
Ito kaya ang kapalaran na itinakda sa aking buhay.
So ayan mga kapising, may nakita tayong kawan. Kaya lang problema nito mga kapising, napakalalim. Ito maaabot ng lubog ng ano, lambat, kalalim. Yung sunda nito 86. Pero nasa ano to siya? Nasa 70 itong lalim nito. Kaya sinubukan nating ilawan, baka aangat, sisilong aangat. Sigurado burot to. So ayan siya. Sa isintahin yung lalim niya. So, sinubukan natin arihan yung kawan nakita natin kanina mga kapising. Kailangan di talaga naabot. Sobrang lalim. Saka malikot siya pagka gumalaw kami. Nag-iiba rin yung takbo niya. Nakakaramdam siya sa padyak ng ilisik. Hindi talaga pahuli siya. Maya-maya punta na tayo sa ilawan. Doon lang tayo magbakasakali. Takbo na tayo ng ilawan mga kapising. Wala na tayong nakita dito. Subukan natin sa ilawan. Pugi! Tumbok ilawan, pugi. Basta pogi, automatic yan. Pihit agad na timon. Pero pag di mo lagyan ng pogi, akala mo wala narinig yan. Yan yung light boat natin. Layo. Dito na tayo sa light boat, mga kapising. So parang walang silong light boat natin. Yung isa. Ay, isa pa lang itong nasilip natin.
So walang silong tong isa. Wala talaga isda. Dari. Pangalawang light boat natin mga kapising, wala pa rin silong. Wala na talaga. Isa ba doon sa isa? Wala mga silong light boat. Sinaw yung mga light boat, walang silong. Wala pa rin silong yung pangatlong light boat natin mga kapising. Wala talagang isda. Wala mga silong.
Dito lang muna tayo mga kapising, no?
Wala akong kaputi ah. Wala din naman sila yung dalawa.
Walang may nakita tayong kawan malalim na inaryahan natin, sinubukan natin kung maabot. Hindi talaga naabot, saka malikot yung kawan. Pagka gumalaw kami, nag-iba yung takbo, saka sumisisid pa ilalim. Silawan natin, walang silaw. Hintayin natin baka may madaling araw silungan. So hanggang dito lang muna tayo mga kapising. Maraming salamat sa panonood.